Pansinin niyo sa pahina trenta y siyete, numero tres. Ito ang nakasulat. Hindi ba marami ring mga kaanib, mga may tungkulin, mga ministro, hanggang mga tagapamahala sa iglesia ang nasusumpungan sa pag-inom ng mga inuming nakalalasing, sa mga pangangalunya, makinig ka Paul, sa mga pangangalunya, mga pakikiapid, mga pandaraya, mga pagsisinungaling, mga kapalaluan, at iba't ibang mga immoral na mga gawain. Ano po ang nasumpungan ni Doktor Melanio Gabriel nang siya'y nariyan pa bilang Pangulo ng mga Pangulong Diakono? O, yan ang kanyang napansin eh. O, di ba niya? Ang mga kaanib, mga may tungkulin pa, mga ministro, mga tagapamahala, ay ano? Nasusumpungan na niya. Ha, hindi lang sa pag-inom ng alak, nasusumpungan, nangangalunya, nasusumpungan, nakikiapid, nandaraya, mga sinungaling, mga palalo, at mga iba't ibang gawain immoral. Oh, ano masasabi mo rito? Tuko, kung kami iyong lapastanganin at siraan, gano'n na lamang. Eto eh, mabuti itong si Doktor Melanio Gabriel eh, kabilang doon sa may lakas ng loob para ihayag ang mga kabulukan na nagaganap diyan sa loob ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Yan ang sinasabi ko po eh. Nakita mo yung butas ng karayom, hindi mo nakita yung butas ng ano? Palakol. Oh, si Rosita Trillanes, pag-usapan nga natin sandali. O di ba may sinasabi yun? Ano? Yung gumahasa sa kanya ay pinagsamantalahan bukod sa kanya ilan? Tatlumpu. Nakita mo yung paisa-isa? Yung tatlumpu, hindi mo nakita tuko. Eh, yun naman simple lang mga kababayan eh. Nakita mo yung malayo, hindi mo nakita yung malapit. Puro kayo kapaimbabawan. Samantalang harapin niyo ang katotohanan na ang moralidad sa samahang yan. Galing po ako dyan. At hindi ko ikinahihiya nung araw, kabilang ako sa mga taong immoral. Kaya nga nabulok eh. Salamat na lamang sa awa ng Diyos, sa pangunguna ni kapatid na Soriano, nabago po ang aming mga buhay.
Sige nga, mula nung mapasama kami rito, sumbatan nyo kami. Anong ginawa namin? Kami ba'y nasumpungan sa paglalasing, sa pambababae, at sa iba't ibang bagay na labag sa doktrina? Eh kami, natuto rito na iayos ang aming mga sarili. At kung meron ka pang ibang mga binabanggit-banggit dyan, ato ko, nagkakamali ka. Sinabi ko na, sinagot na kita, at bahala na ang Diyos sa'yo. Total naman eh, sanay ka naman sa kasinungalingan. O eto, hindi raw sila nasasangkot sa krimen. Totoo ba yan, Paul? Bularan, Ramil, Rene, na hindi kayo nasasangkot sa mga krimen at pinangangalandakan ninyo na kayo'y umiiwas sa mga krimen at mga katampalasanan? O ipalabas natin, merong pangyayari nga, pulis, binugbog ng mga yan eh. Nangyari yan, ayan, o, parak, ginulpe ng sampung miyembro ng Iglesia ni Cristo. Isipin nyo, parak, ginugulpe. Eh tayo pa kaya hindi gulpihin yan? Ah, ano yung sinasabi nyo hindi kayo nasasangkot sa gulo? Ah, hindi lang yan. Ministro na rin. Sa halip man na magturo ng salita ng Diyos, ano ginawa? Namaril, hindi raw nasasangkot sa kaguluhan. Mga loko! Ayan o! Ministro na maril! Ah, eh ilang pangyayari sa ano eh, Santa Ana eh. Doon mismo sa kapilya nila, sa basement eh. Oh, may court decision eh. Ilang kabataan ang pinatay? Lima. P U P student. Oh, yung kapilya, ginawang ano? Ginawang killing field. Sasabihin nyo, hindi kami nasasangkot sa krimen. Engot nyo. Yan ang sinasabi ko sa inyo, paimbabaw kayo. Kung makahatol kayo sa kapwa nyo, gano'n na lang. Samantalang kayong bulok, kayong mabaho, na pinatutunayan ng mga pangyayari. Eh, hindi lang yan eh. O meron, no, namugot na ulo. O, isipin nyo yan. Ginawa pa sisling. <laughs> Hindi, hindi eh. Ginawa pa sisling, mga kababayan. Yan ba ang sinasabi ninyo? Na kayong mga Iglesia ni Cristo ay hindi nasasangkot sa mga krimen at mga katampalasanan? Paimbabaw kayo. Sabi niyo lang yan. Pero sa pangyayari, sa kaganapan, malibi, nasasangkot kayo sa pagpatay ng mga tao. Naikakailaban niyo yan. May court decision yan. Nasa pahayagan yan. Kaya kayong mga nariyan, mag-isip-isip na kayo dyan. Pagkatapos eh, pinagmamalaki niyo pa yung di umano'y sugo niyo. O, di ba? Yung daw sugo nila, magiting. Mga kababayan. Kaya dinala ko po ito, oh. Ito po yung magazine nila, Liwanag. Illustrated Magazine.